Video tutorial.
Okay, okay.
Naka ano to?
Tutorial po.
Naka, naka-play na to, di pa?
Ah, naka-play na. Okay. Ito, ganito po ang pag ano ng ano, pagpain para sa kangkong. Aking setup. Una, isang hook lang, single hook. Tapos yung pinakamanipis. Tapos isang maliit na floater. Ay, maliit na sinker. Tapos isang floater lang. Tapos ganyan lang yung, yung kanyang haba. Tapos kung paano naman maglagay ng pain, okay, ganito. Para kung tutupin na, dapat po ito ah, eh ako kasi makagat sa pag ito yung una ko ganito. Huwag po yung likod, ito dapat yung harapan. Yan. Tupi. Tupi nyo lang. Tupi nyo lang. Yan, ganyan. Pag tinupi nyo na yan, kunin nyo yung pinakailalim. Ito, yan. Yan. Patagusin nyo lang yun, tapos isungkit nyo na sa, doon sa kabila. Yan. Yan. Ganyan lang ang ang baon. Huwag nyo masyadong ikabaon. Tama lang na naibaon siya sa kabila. Ganyan. Yan. Yan. Ganyan. Okay. Tapos ito na. Yan. Okay na po yan. Tapos, ready to, ano na natin yan. Um,
Ready to...
uh, ready to, pero ilang pre, kung paano yung tamang ano lang. Yan.
Yeah.
Tapos, yan, ganyan lang. Up, mali. Dapat ba medyo lapit natin sa gilid ng ano ng mga water lily kasi mahilig siya sila sa mga gilid. Yan.
Yun.
Yan. Perfect na yung ganyan. Okay. Okay. Check natin mamaya pagka nakahuli ulit. Maraming salamat. Eh, syempre, yung aking cameraman. Ayan, si Sir. Yan, good. Okay. Sige. Uy! May kumakagat na rin tong isa, oh. Ito. Oh, ano to? Ito, may kagat na. Oh, huli. Oh, huli, pre. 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 Tumatakbo pa. Paano nga to? Oh. Yan. Yan. Okay, huli pa. Sakto, tingnan mo, pre, oh. Oh, oh. Oh, wala. Boing.
Yun lang.
Ayun. Science. Saka wala. Laki-laki pa naman. Ayan, kangkong pa naman. Okay. Thank you. Sayang yun, pre. Nakawala dun. Laki yun, oh. Okay, yan na ulit. Okay, second catch. Pamprito. Tilapia. Second catch.
Okay, aray ko. Uh-huh. Ayan, dalawa. Double hook. Oh, double hook. Double hook. Ayan, parehas. Okay naman isa isa parehas. Okay, kain na kami. Kain namin, oh. Hmm. Oh, binabagyo na kami rito. Lakas ng hangin, oh. Kain tayo, kain. Ulam namin ay adobo. Adobong inayos ni D J. Titignan mo yung adobo? Tignan mo. D J nag ano yan, nag-ayos yan. Tapos yan, pares. At soft drinks yan. Okay, kain na tayo, kain. Kain. So guys, uh, ito yung huli natin ngayon. Pero syempre, dadagdagan pa natin. Ayan. Aha, yan. May kutsara pa yun. Medyo nasa ano rin yan. Mga boy, boy, boy pa yan eh. Boy pa yan eh. Sa itong mga to. May yellow pero pero boy pa sila eh. Oh. Ano, ikaw ba boy ka pa? Ha? Ano? Langoy! Ano na? Ano na sila? Ah, nga na sila. Okay. Ayan. Ay, bawasan ito mamaya yan. Hmm. Ang pain ay ito, kangkong. Kangkong ang pain. Yan, sa si Parang Jonathan. Pre, nakailan ka na pre? <laughs> Hindi pa bilang. Sir, nakailan ka? Nakabawi ka? Ayan na. Ayan, sige. Tara ito. Ito, si Kangkong. Ganda rito, puro kangkong. Mapait niya si kangkong. Ayan o. Ayan o. Ayan, tingnan na nga natin kung ano na yung, kung ano na yung mga ano, puro yelo. Ah, <laughs> basta pre, baka marami, marami na rin ah.
Ba!
Good size din ah.
Mababaw lang yan.
Eh, mas mababaw pa sa ano yun, mas mataas to eh.
Hindi, yellow yung...
Ah, okay. <laughs> Galing. Ayan. Okay, ayan, ayan, makakagat na naman sa kangkong. Ayan o. Ayan, pain ko. Ayan, yan, yan, yan. Kinakagat na naman o. Ayan. Ayan, kangkong. Kangkong yan ang pain niya na yun o. Yung floater. Pag lumubog yan, yan, ibig sabihin, hinatak na ng isda yan, kinain niya na yung kangkong. Ayan, kangkong din pain yan. Sila. Oh, ito, uwi na sila, pakap na sila. Okay, ito rito.
Okay, yan. Kangkong pa rin po nanalo. Yan, nahuli sa kangkong. <laughs> Kangkong pa rin. Kaya pala ayaw niyang bitawan na kasi nalunok niya na. Ayan po si Kang, yan, huli po sa kangkong. Okay, sige, sige. Set tayo ng kangkong. Paano pala yan? Paano pala yung tamang pagtupi ng kangkong? Sige, set, i-gawin natin yan. Okay, lipad-lipad na siya. Lipad-lipad. Akala niya isda siya eh. Ano? Akala niya ano? Pre, akala niya ano siya? Ano, oh. Lipad! Akala niya ibon. Fly, fly, fly pa siya eh. <laughs> Okay. Paano mag-set up ng ano, ng pain sa ano, kangkong? Okay. Ito, gagawin natin. Okay, okay.
Video tutorial. Naka ano to?
Tutorial po.
Naka, naka-play na to, di pa?
Ah, naka-play na. Okay. Ito, ganito po ang pag ano ng ano, pagpain para sa kangkong. Aking setup. Una, isang hook lang, single hook. Tapos yung pinakamanipis. Tapos isang maliit na floater. Ay, maliit na sinker. Tapos isang floater lang. Tapos ganyan lang yung, yung kanyang haba. Tapos kung paano naman maglagay ng pain, okay, ganito. Para kung tutupin na, dapat po ito ah, eh ako kasi makagat sa pag ito yung una ko ganito. Huwag po yung likod, ito dapat yung harapan. Yan. Tupi. Tupi nyo lang. Tupi nyo lang. Yan, ganyan. Pag tinupi nyo na yan, kunin nyo yung pinakailalim. Ganito, yan. Yan. Patagusin nyo lang yun, tapos isungkit nyo doon sa, doon sa kabila. Yan. Yan. Ganyan lang ang huwang baon. Huwag nyo masyadong ikabaon. Tama lang na naibaon siya sa kabila. Ganyan. Yan. Yan. Ganyan. Okay. Tapos ito na. Yan. Okay na ho yan. Tapos, ready to, ano na natin yan. Um,
Ready to...
uh, ready to, pero ilang pre, kung paano yung tamang ano lang. Yan.
Yeah.
Tapos, yan, ganyan lang. Ah, mali. Dapat ba medyo lapit natin sa gilid ng ano ng mga water lily kasi mahilig siya sila sa mga gilid. Yan.
Yun.
Yan. Perfect na yung ganyan. Okay. Okay. Check natin mamaya pagka nakahuli ulit. Maraming salamat. Eh, syempre, yung aking cameraman. Ayan, si Sir. Yan, good. Okay. Sige. Uy! May kumakagat na rin tong isa, oh. Ito. Oh, ano to? Ito, may kagat na. Oh, huli. Oh, huli, pre. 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 Tumatakbo pa. Paano nga to? Oh. Yan. Yan. Okay, huli pa. Sakto, tingnan mo, pre. Oh. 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 Oh, wala. Boing.
Yun lang.
Ayun. Science. Saka wala. Laki-laki pa naman. Ayan, kangkong pa naman. Okay. Thank you. Sayang yun, pre. Nakawala doon. Laki yun, oh. Okay, yan na ulit. Okay guys, uwi na. And kami ay uh, medyo na-late na kami ng uwi. Alas singko na kami naka ano.
Medyo nagano kami sa hulihan, enjoy. Makagat sa umaga, medyo madalang kagat sa hapon. Pero the best pa rin ang kangkong. Ayan na, ano kami. Okay. See ya. Ito po yung mga girls. Mm, girls. Girls, girls, girls. Okay. Sunog ulit.
Talaga, fishing eh.
Mm, sir, ah. Sunog ulit. Good. Pajatan. Okay, uwi na kami. And ingat sa amin. Ilan na uli mo, sir?
Ah, Mahigit kumulang.
<laughs> Ha?
Mahigit kumulang.
<laughs> Higit kumula. Ha? Ah, mabawi yan sa susunod. Medyo um, ano lang eh.
Isang ulaman. Mas may ulam na ngayon hapon ngayon pag-uwi ko.
Mabawi yan. Yeah. Sige, paano? So the fishing tournament as fishing fishing escapade ulit. Ang pagbabalik sa Barangay Pag-asa.